Grabe, nagpasabog na naman ng nyebe ang kalangitan. Grabe, no? Titignan nyo, parang mga bulak na naglalaro sa hangin ng mga snow. Nakakatuwa. Pero syempre, delikado rin. Kaya sa mga bumabiyahe dito sa South Germany, ayan, ingat po tayo sa daan kasi paniguradong madulas ang mga daan ngayon. Napakaganda ng kalikasan. Kung iisipin natin, grabe no? Grabe si God. Gumawa siya ng apat na, apat na panahon. Ayan guys, grabe. Parang mga bulak na lumilipad sa kalawakan. Ayan. Feeling ko huling hirit na to ng, ng nyebe or snow ngayong, ngayong taon. Kaya samantalahin na natin. Ay, ay, ay. So guys, ito po ang aming um, mala fairy tale na lugar. Um, ingat po tayo at maraming maraming salamat po sa suporta. God bless everyone. Ayan, dumadami na sila. Sana hindi agad matunaw para makapaglaro pa yung mga bata. Paano ba yan? Wala na namang liguan to. Salamat po sa panonood guys at God bless everyone. Thank you. Bye!